So mapagpalang araw sa atin lahat mga idol. Ito na pala yung ginagawa nila ritong trusses ito. Konting tips lang idol pagdating dito sa ginagawang ganito. Eh, hindi man tayo may gawa nito pero magbibigay lang tayo ng konting tips para doon sa mga makakapanood ng video nito. Dapat idol, pagka ikaw eh may nagpapatrusses, basta bakal ang ginagamit sa ulo ng bahay, eh ang lagi nating tatandaan idol, pagka panahon na ng tag-ulan, pagka yung mga parlina, kahit na yan ay galvanize yan, pagka ganyan na yung itsura niyan, yan yung mga itim-itim na yan, dapat yan idol eh mapinturahan na kaagad. Ayun. Yan, tulad yan. Kasi pagka hindi yan mapinturahan idol, ang mangyayari dyan ay yan na yan. Babahayan na ng kalawang yan. Ayun o. Yan yung magbabahay dyan, yung kalawang na yan. Pagka natanggal na yung kintab niyan idol, ibig sabihin lang yan, ang kasusunod niyan ay kalawang na. Lalo na pagka yung trusses mo, trusses, furlains pala, eh, inabutan na ng ulan. Yung loob ng parlinang yan, yung parlinang yan, magkakaroon na ng tubig yan. Pagka yan eh, natuyo, dahil acid rain yan, magsisimula na ang kalawang yan dyan. Lalong lalo na doon sa pinagdugtungan na yan. Yan yung may mga itim na yan, dugtungan yan. Dapat talaga pagka na-welding yan, dahil naluto na ng welding, dapat na pipinturahan yan pag lamig ng bakal o kaya welding ng umaga, pag tanghali hanggang hapon mapipinturahan lang kung maaari. Kasi sisimula na yan ng kalawang. Ayan o. Yan idol, ayan o. Yan yung kalawang yan. Yan. Pagka yan eh, hindi maagapan, hindi mo na maalis yung kalawang dyan. Yan na yung simula ng pagkakasira niyan. Kaya kalimitan ang bahay, nandyan yung ano niyan, nandyan yung simula ng kalawang yan. Nauubos yung sanipang yan o fascia board na yan ang tinatawag nila. Ayan o. Kaya idol, dapat ganun talaga ang gawin na dapat na pinturahan. Yung iba, yung ganyan na galvanisadong yan, hindi na pinipinturahan yan. Hindi totoo yon na hindi natatanggal yan dahil galvanize yan. Mahina rin ang galvanize ng mga ganyan na parlina. Hindi yan katulad ng galvanize ng tubular na matigas ang pagkakagalvanize. Itong mga parlina na ito, hindi yan. Yan o, naulanan lang yan ng ilang bisis, mga tatlong bisis yata. Ganyan ang itsura niyan, kaya dapat yan pinturahan na kaagad pagka naikabit na. Dahil mahirap mo nang mapinturahan pag yan eh mayroon ng mga yero yan dyan. Yun lang mga idol. Yun lang ang mabibigay natin na tips para sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.